Isang magandang magandang araw muli mga minamahal kong mga ka-followers. At dahil ngayon ay summer na at tayo ay prone sa mga sunog, kaya naman i-refresh natin kung paano ba ang gumamit ng fire extinguisher. Madami po tayong fire extinguisher. Ito pong fire extinguisher na sa aking tabi, ito po ay CO2 or carbon dioxide. Ang classification po nito ay classification A and B. Classification A, ito po yung pwede natin gamitin sa mga nasusunog na oil, gasoline. At ganoon din, ang classification B na pwede natin gamitin ito sa mga nasusunog na electrical. Tulad ng mga computer, yan, pwede natin gamitin itong CO2. Paano nga ba ang tamang paggamit ng fire extinguisher? Okay. Napakahalaga po na mayroon tayong kaalaman sa paggamit ng fire extinguisher. Sapagkat alam naman natin na ang apoy or ang sunog ay nagmumula sa napakaliit na apoy, kaya sa isang iglap lamang ay mabilis itong lalaki kung hindi natin maagapan. Kaya naman, napakahalaga ng mayroong kaalaman sa paggamit ng fire extinguisher. Okay. Tandaan lamang po natin sa paggamit ng fire extinguisher ang salitang or ang words na PASS. P-A-S-S. Okay. Itong gamit kong fire extinguisher na ito ay CO2 na 5 kg. P is stand for pull the pin. Yan. I-pull natin yung pin. Pag pull na, aim of the base of the fire. Yan. Alamin natin ang pinagmumulan ng sunog. Then, squeeze the lever. Yan. Pigain natin yung lever. Then, S, another S is sweep side by side. Yan. Ibibigay ko sa inyo ang example kung paano pumatay ng sunog.